Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Isang linggo bago ang piyesta, pinaanyayahan kami ng mga kamag-anak namin sa kabilang baryo. Sabi nila, magsaya tayo, maraming handa at sayang ang pagkakataon. Dahil matagal ko nang hindi nakikita ang mga pinsan ko, sumama kami ng pamilya ko. Nagbiyahe kami ng ilang oras. At pagdating namin sa baryo, ramdam ko agad ang kakaibang amoy. Mga nilutong pagkain, parang may espesyal na selebrasyon. Pero habang papalapit kami sa bayan, napansin ko ang mga hindi karaniwang mata ng mga tao sa kalsada. Hindi ko masabi kung ito ay takot o kabang hindi ko matukoy. Pagdating namin sa bahay ng mga kamag-anak, sinalubong kami ng masigabong tawanan at mga handa. May lechon, pansit, adobo, at marami pang iba. Habang kumakain kami, hindi ko maiwasang mapansin na halos lahat ng pagkain ay amoy na may hints ng dugo. Pero hindi ko pinansin ito at patuloy na tinikman. Habang kumakain kami, may mga biglaang katanungan ang mga kamag-anak namin tulad ng, kamusta ang buhay sa syudad? O, nagbabalik ba sa inyo ang mga tradisyon? At habang kami ay nagsasalo, ang mga mata ng tao sa baryo ay hindi ko maipaliwanag. Ang ilan sa kanila ay tila hindi tumitingin ng diretso. At may iba namang hindi mapigilang magtawa ng malakas. Si Tita Dalisay, isang kamag-anak na medyo may edad na, ay hindi kumain ng kahit anong inihain sa mesa. Napansin ko na palaging may takip sa mga mata ni Tita. Parang hindi siya nakatingin sa aming lahat.
Nang tinanong ko siya, "Tita, bakit hindi ka kumain?" Ang sabi niya, "Hindi ko na kayang kumain ng mga pagkain dito, anak. Minsan, matamis sa panlasa, pero may kakaibang lakas sa katawan." Nagulat ako sa sinabi niya, pero hindi ko na ito tinanong pa. Ang sabi ko lang ay, "Kumain ka na, tita, sayang." Bago sumapit ang dilim, nagkaroon kami ng mga palaro at kantahan. Napansin kong may mga hindi pangkaraniwang tunog sa paligid ng baryo. Parang may mga hindi normal na ingay ng mga hayop na nakikihalo sa tawanan ng tao. Nang sumapit ang gabi at nagtakip na ang dilim, isang matinding hangin ang dumaan na tila nagpatigil sa lahat ng tao. Ang mga ilaw sa paligid ay namatay, at ang katahimikan ay nagbigay ng malamig na pakiramdam. Nagdesisyon kaming maglakad-lakad sa baryo nang wala ng ibang tao. Kasama ko ang mga pinsan ko. At habang naglalakad kami sa madilim na daan, may naramdaman akong kakaibang presensya. Bigla nilang sinabi, "Teka, may naririnig akong kaluskos." At doon ko nakita, may isang babae na nakatayo sa may likod ng puno. Nakangiti ng maligaya at may hawak na palaspas. Dahan-dahan niyang pinapanood ang bawat isa sa amin. Tumakbo kami palayo at nang magtago kami sa isang sulok, narinig namin ang mga paghihiyaw at mga kaluskos na may mas malakas pa. Lumingon kami at nakita namin ang mga mata ng mga tao sa baryo. Mga mata na puno ng galit at hindi ko maintindihan. Habang naghahanap kami ng paraan para makabalik sa bahay, narinig namin ang malalakas na hagikhik mula sa mga tao sa baryo. Sa hindi inaasahang pagkakataon, napansin ko na wala ng mga pagkain na naiwan sa mga bahay. Lahat ng tao ay tahimik, parang hindi nila kami nakikita.
Nang makabalik kami sa bahay ng mga kamag-anak, nakita ko si Tita Dalisay, nakatayo sa isang sulok at may mga luha sa mata. Hindi niyo ba nararamdaman? Tinanong ko siya at isang mahinang tinig sinabi niya, "Mga aswang ang mga tao rito. Kapag piyesta, sila ang nagiging ganap na pagkain. Ang mga pagkain na kinakain nyo, hindi galing sa mga hayop." Dali-dali kami nagpasya na umalis ng baryo. Habang papalayo kami, napansin namin na may mga matang nakatitig sa amin mula sa mga bintana ng bahay. At ang mga ngiti nila ay tila pawang nakakalokong maligaya. Pagdating namin sa kalsada, may narinig kaming isang malakas na sigaw, parang isang hayop na naglalakad na may katawang tao. Pinabilis namin ang lakad. Ngunit bago kami tuluyang makaalis, may isang babae na nagpakita sa kalsada, nakangiti ng malupit. "Huwag kayong aalis, kami ang magpapakain sa inyo." Hindi namin natiis at dali-dali kaming nakalabas sa baryo. Ngunit kahit umalis kami, ramdam namin na may mga matang sumusunod sa amin. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung anong nangyari sa mga kamag-anak namin doon. Ngunit nararamdaman ko pa rin ang matinding takot at ang kakaibang sigla ng baryo kapag naiisip ko ito. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.